At itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta palagi lang talagang magtiwala at dapat buo ang loob nyo sa paggawa nito. Nanalamig na ba ang partner mo o ang mahal mo sa'yo? Nalulungkot at nag-alala ka ba na baka tuluyan na siyang mawalay sa'yo? Gusto mo ba na siya ay habang buhay na mananatili sa'yo at kayong dalawa ay magmamahalan sa hirap at ginhawa? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganon siya ay habang buhay na mananatili sa'yo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at papel at isulat mo lamang ng 7 beses ang pangalan at apelyido ng partner mo, o ng mahal mo o ng taong gusto mong gawa nitong ritual. At pagkatapos, kumuha ka rin ng bote, maliit na bote, plastic o babasagin at dapat may takip po ito. At pagkatapos ay lagyan mo lamang ito ng kalahating suka, kahit anong suka na meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka rin ng siling labuyo o kahit na anong sili na meron ka at hiwain mo lamang ito kahit ilang hiwa at ilagay mo lamang ito sa bote na may suka. At pagkatapos, kunin mo ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido at pagkatapos, tupiin mo lamang ito ng kahit ilang tupi at isunod mo itong ilagay sa bote na may suka kasama ang sili. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan mo ang bote, ilapit ito sa bunganga mo at hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo at hilingin mo rin na kahit anong mangyari ay mananatili lamang siya sa'yo. At pagkatapos ay takpan mo na itong bote at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam at hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw. At pangmatagalan po ang ritual na ito. At pwede ka rin naman gumawa ng kahit iba't ibang ritual na ibinahagi ko sa inyo. Gawin mo at sabayan mo ito ng panalangin. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.